Yan, good morning. Pasasalamat sa Panginoong Maykapal. Yan po ang Nazareno. Dito tayo sa Quiapo ngayong araw. Ayun, oh. Pasok tayo sa loob.
Nazareno.
Mm-hmm. Poong Nazareno. Thank you. Oh, nandito tayo sa Quiapo, sa sikat na tindahan ng mga siomai.
thirty years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo at namana na lang ni Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther.
Ayun, oh.
At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty.
Kompleto na sila. Munit tayo, walang sticker.
O di ba ang tindi? Third generation na. Kaya guys, kasama natin si Aling Patty. Yan, si Ate Patty. Kaya tatanungin ko lang, ma'am, bakit po kaya kadaming bumibili dito sa Dragon Fruit po ni uh, Ma'am Eileen?
Siyempre, hindi palalampasan ni Madam ang burger. Ayan o, si Kuya.
Mura tsaka masarap. Oo nga guys, eh, kasi tignan nyo naman yan.
Ayan o.
Natural talaga, walang powder.
Ang grilled burger.
Talaga one hundred percent dragon fruit ang kanilang nilalagay. Panalo.
Siyempre, si Madam Aubrey nakakita ng bago.
Thank you, thank you. So yun nga guys, nandito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila.
<laughs>
At dito nga tayo nag-ukot. At ito meron akong nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talaga namang naintriga ako kasi yung ganitong tindahan ay nakikita ko lamang sa Thailand.
Abusan tayo ng ito po yan sa Quiapo, sa labas.
At fortunately, hindi na natin kailangan pumunta ng Thailand para makatikim na ito dahil ito, yung fruit stand ni Aling Eileen ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit.
Dragon fruit.
At ayun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, eh masarap, healthy at natural pa.
Dragon fruit. Titikman po natin yan yung dragon fruit.
Hindi raw kasi sila gumagamit ng kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang kanilang juice. And yes, nakakatakam naman talaga kasi grabe, makita mo talaga sa iyong harapan na one hundred percent totoo at fresh dragon fruit yung nilalagay nila.
Bibili po tayo.
Sa totoo lang, eh bawat higop ko ay mayroong dragon fruit akong nanunguya at nalalasahan.
Ate, ano nga? fifty pesos. Isa lang.
Sobrang galing. At ayun, marami nga din daw bumibili ng kanilang dragon fruit juice dahil mas nakakamura daw yung mga tao dito.
Yun oh. Sarap niyan.
For only twenty-five pesos kasi ay maaari na itong matikman at kung malaki naman ay fifty pesos ang halaga nito.
fifty pesos, seventy, eighty, one hundred.
When it comes to taste, ay masasabi ko na nasarapan po talaga ako. Very milky dahil sa gatas at very subtle yung sweetness dahil sa dragon fruit. Kung first time nyo nga makakatikim nito, ay baka manibago kayo dahil medyo exotic ang kanyang lasa.
Dami na po nagpunta dito oh.
Sobrang kaka... Yun lang, finish na.
Ayan oh. Tikman na po natin.
Sikat na sikat at talaga namang pinagkaguluhang dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila.
Sarap.
And yes, kailangan nyo nga magmadali dahil alam nyo ba na hanggang ngayong November na lang raw ang season ng prutas na ito.
Sarap po. Dami pong bumibili.
Kaya naman bago pa ako maubusan, lahat natural.
Panalo, sarap.
So tara, hanapin natin at tikman natin ito. At ayun nga, bali ito nga pala ang legendary fruit stand ni Aling Nene na matatagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila.
Madam Aubrey naman, burger.
Madali nyo nga lamang itong makikita dahil sa may tapat lamang sila mismo ng simbahan ng Poong Nazareno at sobrang legendary naman talaga ng fruit juice stand na ito. Na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther.
Patty Grill.
At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty.
Sarap.
O di ba ang tindi? Third generation na. Kaya guys, kasama natin si Aling Patty.
Ganyan po pag-assemble ni Kuya.
Yan si Ate Patty.
Ayan o. Na-assemble na po ang ating burger.
Kaya tatanungin ko lang, ma'am, bakit Kaya madaming bumibili dito sa Dragon Fruit ni uh, Ma'am Eileen.
Kakainin po namin yan doon na sa ano, sa Divisoria. Pupunta pa po kami kasi ng Divisoria. Doon na po namin kakainin yan.
Natural talaga, walang powder. Talaga one hundred
Ay, isa barbecue. Dalawa ba binili mo?
Barbecue tsaka cheese.
Sarap.
So yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila at dito nga tayo nagpo-food trip at ito meron akong nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talaga naman naiintriga ako kasi yung ganitong tindahan ay nakikita ko lamang sa Thailand at fortunately hindi na natin kailangan pumunta ng Thailand para makatikim nito dahil ito fruit stand ni Aling Eileen ay nagbebenta
Po naman. Hmm, ayun po yun pag hindi pa luto. Oh. Ang ganda, ang ganda po ng lutuan nila, oh.
Hindi, tsaka yung patty niya.
ng masarap na dragon fruit. At ayun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, eh masarap, healthy at kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang kanilang juice.
Ayan na. Ayan po, oh, dinudumog na po.
And yes, nakakatakam naman talaga kasi grabe, nakikita mo talaga sa iyong harapan na one hundred percent totoo at fresh dragon fruit yung nilalagay nila.
Mama, masarap.
Sa totoo lang, eh bawat higop ko ay mayroong dragon fruit akong namuhit five pesos kasi ay maaari mo pa matikman at malaki naman
Sarap, di ba? Ayan, dami po mabibili dito mga prutas na mura. Ayan, oh. Siyempre, daing at saka ano, tinapa. Bawal kami niyan ngayon kasi si Kyrie. Si Kyrie ay medyo
Yung authentic na luto.
meron siyang ano, wow, sarap nito, oh. Mm. Panalo. Oh, sa mga naghahanap ng ano, alimango, oh. Mura lang po dito. Yan, oh, mga alimango. Yan. Dito po yan sa May Quiapo. Yun, oh. Dami-dami. Ayan, tentek ulam.
Salted din ulan.
Salted egg. Ang sarap, oh.
Ay, ano ang halo niyo?
Ah, ano to?
Manok. Itik.
Ayan, ang mga lutong ulam. La, laing, ano yun?
Daing.
Ito, laing.
Daing. Ang sabi tayo ngayon?
Ito. Ano, bili mo ko niyan. Ayun, ayoko nang may kulay. Ito, kakaiba. Itlog na maalat din po siya kaso walang kulay.
Ano pa kayo ba?
Adi puti, itlog na puti.
Sira ulit.
Hindi itlog na pula. <laughs> Ito po yung itlog na pula.
Magkano dito, te?
Oh. Ito po ay puti.
Magkano dito?
Oh. Puro kahabaan po nito, puro mabibili kainan. Prutas, mga kung ano-anong pagkain. Yun, oh. Bili po tayo niyan, limang piraso. Ayan, bumili po kami ng lutong ulam na itik.
Yun. Yan ang ulam namin sa, sa Divisoria. <laughs> Mag-food trip. Hmm. Daing. Leche flan. Hmm.
Ito nga na ito, te.
Mura lang yan. Caramel, leche flan. Ano to? Eh, ube?
Ube.
Yan o, ube. Yung mahilig sa matamis. Dito lang kay ate.
Hindi pwede. Yung ano, caramel masarap.
Kikita mo sa Quiapo. Ito, sansawan po ni Kyrie. Yan. Ubod. Yan, hanapin nyo si ate ha. Dito po yan sa tapat ng Quiapo Church. Ba yung burger? Ano yan? Anong flavor?
Cheese. Burger.
Burger cheese. Hindi is not, not spicy. Wow, sarap. Mm. Mm. <laughs> Yummy. Ako po, uh, mamaya ko na po titikman yun sa akin. Kasi bumili ko nito, chop suey, <clears throat> tsaka adobong kangkong. Uh, two, dalawang ulam for eighty pesos. Dito yan sa itaas ng Divisoria Mall. Bali one hundred po yan kasi dalawang kanin.
Ano?
Ayan.
Pares kulay lang.